Good afternoon, mga koys. Nandito na naman ako uli sa Nueva Ecija. Ayan, wala na naman ako magawa kundi binidyo ko na naman ang kapaligiran dito sa bakuran. Naganda na kasi ako sa mga tanawin sa paligid. Ayan, pinaikot ko yung video dyan. Yan, tingnan nyo yung mga koys. Yun, kaganda ng mga damo. Talagang berdeng-berde sila. Talagang inislimo ko dyan para gumanda yan ang puno ng chiko yan. Yan, yung malaking bahay. Yan ang puno ng tsisa. Yung mga bulaklak ng halaman. Yan, inikot ko yan mga koys hanggang sa likod. Ayan, pumunta na ako dyan. Dahan-dahan ako lumakad dyan papunta sa likod. Tinitingnan ko lahat ng views para matanaw nyo ang kagandahan. Ito yung bakuran nito mga koys, napakaluwang to. Ayan. Sige, video lang ako ng video dyan. Yan, puno ng star apple yan. Maraming mga puno dito mga koys. Sari-sari mga mangga, sarguelas, kaimito, sisa, chiko, niyog, akasya. Yan, kinuha na ko yung pati yung langit kasi magpapagapas kami medyo makulimlim kaya binidyo ko na rin yung kalangitan natin. Ayan, ang laki ng bakuran nito mga koys. Ayan, pero dyan may mga tanim dyan ng mga sitaw, talbos ng kamote, talong, okra. Yan, dyan ako na. Inikot ko lang ng video ng video lang ako dyan mga koys. Yan. Dinadandaan ko na lang para hindi masyadong mabilis. Ayun. Saka meron tayo dyan, may kamyas dyan sa paligid din yan banda. Dito lang sa may bandang kaliwa. Ayan yan, yung kamyas na yan. Yan, pinaikot ko, binalikan ko muli yan yung kaninang binidyo ko na simulan kasi napakaganda ng tanawin kasi kahit madamo pero maiksi lang naman yung mga damo na yan. Magandang tanawin talaga mga koys. Yan, ito. Yan. Ayun, naispatan ko yung tatlong bibi. May tatlong bibi akong nakita. Mataba, mapayat mga bibi. Ayan, tinitignan ko dyan. Sarap gawing kaldereta yan. Kalderetang bibi. Ayun, yun yung niyog. Yung isang niyog dyan ay medyo namatay na. Tapos yung isa buhay pa. Ayan. Yun, yung puno ng avocado naputol yan kasi malakas yung hangin daw nakaraan dito. Kaya nasisibak, sayang nga, kalalaki pa ng bunga niyan mga koys. Yan. Inikot ko lang yung pagbibideo ko dyan kasi parang nagano, tingnan nyo yung kalangitan, no? Napakaulap, madilim. Kaya sana wag umulan dyan kasi magpapagapas kami kasi ng palay dyan mga koys.
Ayan, diretso lang ako sa pagbibideo dyan. Talagang inulit-ulit ko kasi napakagandang views talaga. Promise. Ayan yung papaya. Ayan, garden yan. May mga talong dyan. Okra, sili. Yan yung dating puno na yan ng kaimito. Pinutol talaga sa yan kasi masyado siyang malaki. Yun yung niyog, yung isa napatay na, yung isa buhay pa. Yun. Ganda talaga mga kuys, ng views dito sa Nueva Ecija. Ayun, hindi ka magsasawa sa tanawin na to. Kaya maganda talaga pag nandito ka, maka ano ka ng sariwang hangin, tsaka sariwang tanawin. Ayun, inulit ko dyan, yan yung puno ng kaimito, napakalaki, sobrang tanda na yan. Yan yung mga tanim dyan nila ni Kuya Rene dyan, Kuya Dupax, yan mga tanim nila, mga gulayin ba. Yan, yung puno ng akasya, yun ang pinakamatandang akasya dyan, nandito. Ang dami yan mga koys, kawayan, kawayan yun dun sa dulo. Yan yun naman ang mga bahay doon, mga nakatira dito. Ito walang ano dito kasi medyo malilim kaya hindi tumubo yung damo dyan. Yan mga koys, napakaganda talaga ng tanawin. Ayun, talagang inulit-ulit ko dyan eh kasi parang sobrang ganda talaga eh. Ayan, yan, may mga gabi. Yan, ispatan ko na naman uli ang tatlong bibi doon. Yan, yung bakuran dyan. Yan, inikot ko lang yan ang inikot. Tuloy-tuloy lang tayo sa pagbibideo dyan mga koys.